Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon po ay araw na naman ng Friday at nandito po kami ngayon sa Fanar Cultural Center. May pag-aaral na naman kami at may ano din, may khutbah. So, yung ay pinapaliwanag din ating butihing ustads. So, pakikinggan po natin ang kanyang pagta-translate sa sermon kasi ang sermon po ay nasa salitang Arabic.
Kawang gawa. Bakit nila ginagawa yun? Para kumolekta, para meron silang aasahan sa araw ng paghuhukom. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ganun pa man, dala-dala niya na lahat ng mga gawain na ito, wa ya'ti qad shatama hadha. Darating siya, pero meron siyang nasabihan na hindi maganda sa kanyang kapwa. Ano yung magandang word para sa shatam? Oo, parang ganun. Ano pa? Ah, panglait. Okay. Shatam, parang binabastos. Ha? Ha? Parang nilalait. Parang sabihin natin, the worst nito ay minura. No? Yan yung nagdadasal nga siya, nagka-fasting nga Monday and Thursday, nagbibigay pa ng kawang gawa, madali sa kanyang magbigay ng 300, 500. Pero, kasama sa pagbigay niya, hindi niya kinokontrol yung mga lumalabas sa bibig niya. Wala siyang pakialam. Meron siyang masabing hindi maganda sa iba. Wa qadhafa hadha. Ibig sabihin ng qadhafa, ito yung nagawan or not, anong pinaka-Tagalog nito? Sheikh Raki?
Al-qadhaf, yung sinasabihan na pinagbintangan na hindi.
Oh, pinagbintangan. Merong isang word yan, no? Pinagbintangan na nakagawa ng malalaswang bagay. Allahu Akbar. Meron sa atin, umuupo lang sa masjid paminsan. Yan yung ginagawa.
Alam mo ba yung ginagawa? Yung iba, mag-isa nga lang, pero nasa cellphone niya ginagawa. Subhanallah. Wa akala mala hadha. At yung karapatan na kayamanan ng iba, kinain niya. Hindi niya binigay yung karapatan ng iba. Wasafaka dama hadha. At meron siyang napatay na hindi karapat-dapat. Wa daraba hadha. Nako, ito sa mga matatapang at nakasuntok pa siya. Arats? Tumama ba? Subhanallah. Sa mga matatapang, baka meron kayong nasuntok, natamaan pa. Nagsasala kayo, gumagawa kayo ng kabutihan, lahat-lahat. Kasama nito, yung mga binanggit natin, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayu'ta hadha min hasanatihi. Lahat ng nagawa mo ng hindi maganda, kukunin yung mga mabubuti mong nagawa at ibibigay sa kanila. Tayo na po yung pinakalugi. Nagkokolekta ka, isipin mo dito sa mundo, kukunin lang at ibibigay mo as sadaka yung ginagawa mong kabutihan. Oh, mag-sorry na kayo sa isa't isa.
Nagsisingilan na silang dalawa.
Mag-sorry na kayo habang nasa mundo pa kayo.
Sorry bro. Sorry,
Oh, para hindi mabawasan doon. Oh, Rafi.
Oo, nag-sorry lang po.
Alhamdulillah. Ito, pakinggan nyo, subhanallah. Napaka-clear po ng sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yung, ewan ko kung marami na tayong nakolekta mabubuting gawa. Minsan nga kulang pa. Kukunin pa sa atin. Ginagawa pa nating sadaka. Kunin mo yung mabubuting gawa ko dahil sa ginagawa natin. Kapag kulang na yung mabubuti nating gawa, anong gagawin? Babawasan yung kasalanan nila at itatapon sa'yo. Hindi ba ikaw yung pinakalugi sa araw ng paghuhukom? Itatapon sa'yo yung mga masasamang gawa, aakyat na yung status nila dahil nabawasan na yung masasamang gawa, dadami pa yung masama mong gawa, at sabi ng propeta, ano?
Faturihat alayhi thumma turiha fin nar. Itatapon sa kanya, tapos itatapon siya sa impyernong apoy. Binigay ng example tulad ng, for example, may-ari ka ng isang company or meron kang under sa'yo na nagtatrabaho sa'yo, yung mga supervisor dyan, no? Yung mga may hinahawakan na tao, yung mga anak mo, yung mga asawa mo na under sa'yo, yung mga kaklase mo, kaibigan mo na minsan wala ka ng break sa salita mo, hindi mo na kinokontrol, kumokolekta ka na pala ng mga masasamang gawa nila at magiging sanhi ng pagtapon sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa impyerno. Naway protektahan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga gawain na hindi kaaya-aya na binanggit ng hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Let us be conscious. Conscious tayo sa mga sinasabi natin. Mag-ingat sa mga words na binibitawan natin. Hindi natin alam, nakakasakit na pala tayo. Ganun pa man, huwag na kayong mataas ang ego. Marunong dapat tayong mag-sorry sa mga kasalanan, alam natin o hindi natin alam. Kasi pag sinasabi minsan ng iba, magdi-deny pa tayo, sasabihin natin hindi. Madaling mag-sorry, mga mahal na kapatid. Nakakagaan ng feeling ng taong nakagawa ng kasalanan at yung nagawan ng kasalanan. Very simple. Let us say sorry. At matuto tayo ng karakteristik ng Allah subhanahu wa ta'ala na mapagpatawad at maawain. So, reminder sa atin, itong Friday na ito, i-double check natin yung mga sinasabi natin. Mag-sorry tayo sa mga kasalanan na nagawa natin. Tanungin natin yung mga sincerely na kaibigan natin, bro, nasaktan ba kita?
Matuto din magsorry sa asawa.
Ha?
Pwede ganun.
Matuto daw, mga mahal na kapatid, yung mga may asawa dyan, na mag-sorry sa asawa.
Ako, Ustad, kahit hindi ako may sala, sorry pa rin ako, Ustad.
<laughs>
Yung asawa tayo marunong magsorry.
Yung asawa dapat.
Ustad, dapat yung mga babae yung nandito. Kasi sila yung marunong mag-sorry.
Papayagan ka pa palagi tayo mag-sorry.
Masya Reminder.
Sabi na, okay.
Ang maganda pa doon, kapag parati kang nagsasorry, naa-adapt nila yung characteristics na gano'n. Kasalanan mo or hindi mo kasalanan, ang pinakaunang nagsorry, sila yung pinaka may malaking reward. Ha? Madali lang yun, mga bro. Kainin lang natin yung mga ego natin. Okay? So, I hope meron po tayong natutunan sa Juma'a na ito, na khutbah ng ating mahal na imam. Kung merong maidagdag yung ating mga ustads po rito na hindi po natin nabanggit, na magandang binanggit ng imam, pwede niyo pong idagdag. Sheikh Mukhlis?
Ano lang, kung sino sa subject namin, kung may tanong, additional question sa Arabic po or sa Quran, pag may question and answer after lunch or after everything, pwede niyo po ako approach. Kahit mag-take tayo ng isang room, 15 minutes, open for question. Pwede po, inshallah.
Sabay na.
Okay? Sheikh Dams?
Yun ang ano.
Oo.
Yung sorry sa asawa.
Mag-sorry kayo sa asawa ninyo, huwag kayong mayabang. Kahit lalaki kayo, huwag niyong isipin na below sila sa inyo. Alam niyo ba kung saan kinuha yung mga babae? Dito sa tadyang. Saan? Saan tadyang? Sa right or sa left? Ha? Malapit sa puso ninyo. Oo. Huwag, hindi kinuha sa buhok para, ano? Hindi sila kinuha dito sa taas para magmando sa atin. Gawin mo ito, ito ang gawin mo. Yes, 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 sorry. Hindi. Hindi rin sila kinuha sa talampakan para apak-apakan natin sila. Kinuha sila sa level ng puso natin. Malapit sa mga puso natin. Kaya dapat mag-sorry tayo, mga mahal na kapatid. Kainin niyo naman yung pride ninyo. Alam ninyo ba, kahit gaano kayo kaperpekto, ang laki ng sabar ng asawa ninyo sa inyo. Hindi lang nila sinasabi yan. Mula sa itsura ninyo. <laughs> Totoo yan. Ha? Mula sa itsura ninyo, sa paligo ninyo, sa bad breath ninyo, <laughs> lahat sinasabar nila. Pero dahil mahal ka nila, nire-respeto ka nila, kaya mga mahal na kapatid, please, marunong naman tayong kumain ng ating pride at mag-sorry naman tayo sa kanila.
Allahu Akbar. Kaya si Abdul Aziz, kahit meron tayong pag-aaral dito, pag oras na ng reporting, umaalis yan. <laughs> Diyan na muna kayo. <laughs> Okay? So, subhanakallah wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
So, sabi po ni